Hello po mga bro, gandang gabi po ulit. So ito, gabi na naman po. So maraming salamat po sa ating Panginoon sa pagkakataon na pinagkaloob ulit sa atin, lalo sa ating kaalaman. So welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Lucban Electronics TV. Kung bago ka lang sa aking YouTube, huwag mo kalilimutan mag-subscribe, comment, and like, and share. Ayan, so ipagpapatuloy po natin yung ating ginagawa. So ito po yung sasabi ko sa inyo dati nung una kong video, ang naging sira niya una niyan ay double image. So ngayon, ang gagawin naman natin ngayon ay itong ay kulubot mga bro. Ayan, yung screen po niya, yung polarize ang sira. So yun ang gagawin natin mga bro. Pero ngayon, isasaksak pa rin natin ngayon yung ating TV. Ayan. So ang naging sira po niya mga bro dati ay double image. Ayan. So binuksan ko po. Ayan, oh, hindi na po siya double image mga bro. Okay na siya. Ayan. So nagana siya. Ayan mga bro. So nagana siya. So ang problema niya yung polarize na yan. Ayan. So hugutin ko na mga bro. So yan ang problema niya. Yun ang gagawin natin ngayon mga bro. So tuturo ko sa inyo kung paano mag-repair po niyan, lalo na sa mga baguhan, walang idea. Pero yung matatagal na pong technician, so alam na alam na po ito kung paano gawin. So tuturo ko po ito para sa mga nagsimula, baguhan na kagaya po natin. Sige mga bro, tara, samahan niyo po ako mag-repair po. Ayan mga bro, so nabaklas na po natin. Ayan. Ito dati yung ginawa natin, ayan oh.
Sa puso ko, alam ko naman na mali ako. Nahirapan din ako sa mga nangyayari.
Ayan, yun yung ginawa natin dati. Ngayon, so ito naman po ang gagawin natin, yung kulubot na to.
Sa tingin mo mali ka, ibalik mo yung stamps ko.
<clears throat> Ayan. So pakita ko sa inyo kung paano mag-repair po niya mga bro.
Stamps mo?
Yung kinuha mo sa akin mga stamps, ibalik mo sa akin lahat yun, tabulan!
Isusuli ko na, isusuli ko na! At yung mga libro at mga laruan ng ibang bata, isusuli ko na rin. Okay na ba yung sa'yo, Suneo?
Ayan mga bro, so start na po tayo.
Isusoli mo na to sa akin?
Oo.
Sana mapatawad niyo ang lokong ito sa mga kalokohang ginawa niya.
Pasensya na.
Wala yun. Tara, punta na tayo sa susunod na bahay.
Oo na, huwag ka na mamanipa, Suneo.
So ang ginagamit ko po pang kuskus nito, itong blade na to mga bro. Ayan. So yan pong blade na yan ang ginagamit ko pang kuskus mga bro. Start na po tayo.
So yan mga bro, natatanggal na siya. Oh. Ayan.
Guys, let them borrow those
So yan ang pagtanggal ko po, kuskus lang. Tinatanggal ko muna po yung taas na yan, tapos kukuskusin ko po ulit yan mga bro. Kasi meron pa yan, tingnan niyo po. Ayan. Ayan, yung pandikit. Ayan siya mga bro. So ayan po siya mga bro. Ayan mga bro, so tatanggalin ko muna tong unang ano na to. Tuklapin ko lang muna po mga bro.
Kabit mo na yan dyan, oh. Para hindi ka malaki. Hindi, bebenta rin.
Pakita natin.
Dito sa may pangalan.
Ayun nga pala dito.
Ikaw, Nobita, ilang beses ko bang uulitin para maintindihan mo? Tumayo ka ron sa sulok!
Ay, naku.
May nabibili naman pang polarize na eh, ano lang, di ba? Yung ginugupit. Bro.
So yun mga bro, so sasayrin na lang natin. So good morning po. So umaga na. So ngayon po natin itutuloy kasi inabutan ng antok tayo. Ayan, so sasayrin na lang po natin mga bro. Natanggal ko na po yung nasa taas na mga kulubot. So ito yung parang dikit na lang to. Ayan, mga pandikit na lang yan mga bro. So ang gamit ko ay blade. Ayan. Ayan siya. Yan. Kakayasin natin yan lahat mga bro. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung ating pagtapos na siyang kayasin. Pero ngayon papakita sa inyo kung paano magkayas. Alam mga bro.
Yan. Ganun lang ka-simple mga bro magkayas. Basta wag lang nyo lang masyado didiinan para hindi mabasag yung ating panel. Yan, tama lang yung diin mga bro.
Ano, brother, wala speaker na ah.
So ayan mga bro. So natin. Medyo matagal nga lang po mga bro. Kaya dapat matyaga lang po kayo sa pagkukuskus ng ganito. Ayan. So wag lang masyadong madiin mga bro para hindi mabasag yung ating panel. Ayan. Ayan yung mga nakuha. Itong mga bro na nakuha natin ay halos pandikit na lang to mga bro. Yung nasa taas natin yung polarize, wala na po yan. Kaya yung kung napansin nyo kanina sa video natin ay ano na po siya, white screen na lang. Kasi natagal na yung ating polarize. Ayan. So ito, pandikit na lang to mga bro, natin tanggal natin. So masyadong madikit. Hindi kagaya ng mga Sharp Aquos, LG, Samsung. So madali lang tuklapin. Pag ganitong mga Sony Bravia, napakahirap talaga magkuskus. Sony Bravia po ito mga bro na 32 inches na ang sira dati ay yung double image. Ngayon ang titirahin naman po natin ay itong kulubot mga bro. So ganyan lang mga bro pag kayas, paunti-unti lang. So ngayon pag naubos natin yan, itong mga natira-tira, kung yan mga natira-tira mga bro, yan. So linisin na lang natin yan mamaya. So ito muna ang unahin natin, yung mahihirap. Ayan, so i-post ko muna po mga bro kasi medyo matagal pa po to. So mamaya pakita ko sa inyo pag natapos na po natin. Post na natin. So mga bro, ang iingatan po natin dito mga bro, yung gilid na yan. Itong gilid na yan mga bro. Ayan, so dapat maingat po tayo dyan pagkakiskis kasi pag halimbawa ay yan ay nasugatan nyo po, yari. So masisira ang panel natin. Mas lalo na ito mga bro, itong mga flex na to, yan. Yan, ito. So dapat maingat po tayo niyan sa pagkuskus. Di bali ng matagal, basta safe naman yung ating ginagawa. So ayan, so malawak-lawak na yung ating nakiskisan. Ayan, so papakita ko sa inyo mamaya pag natapos natin pa to ditong kabila. Ayan.
Ayan mga bro, so natapos na natin kiskisan.
Ayan na, ganito. Finish.
So ayan, so ngayon ito, sasairin na lang po natin yan mga bro. Mabilis na lang po yan. Ayan, tumagal lang tayo dito sa pagtatanggal ng mga, ayan o. Ito talaga mga pandikit po yan mga bro. Ayan. Ayan, ang finish po nito mga bro, ganyan ang kalinis, ganyan kakinis. Pag natanggal na po yan lahat, ganyan po yan kakinis. Yan. Yan mga bro. So ganyan siya kakinis pag natapos na. Ayan mga bro, so tatapusin na po natin. So sasairin na lang po natin mga bro. Ayan, ganyan lang pag-side mga bro. Ayan. So dahan, ayun, dapat hindi masyado mabigat ang kamay para hindi mabasag yung ating panel. Ayan o.
Ha. Galing.
Ayan mga bro. So napakadali lang po magpalit ng ating polarize kulubot. So itong video na to para sa mga baguhan lang po mga bro, nagsisimula. Sa matatagal na po, so alam na alam na po itong gawin. Ayan. So pause ko muna po mga bro, tatapusin lang muna natin. Pakita ko sa inyo mamaya pag natapos na, pag finish na. Ayan mga bro, malapit na po matapos yung ating, matagal lang talaga mga bro. Ayan, sinaside ko na lang po mga bro. Ito lang ang ingatan nyo po yung mga flex na yan mga bro, na hindi matamaan. Pag natamaan nyo po yan, wala na. Bye bye TV.
Baho? Hindi, pwede na yan sa inyo. Kay Brad Paul. Ah, tara, kain na kayo. Kain muna kayo, kuya.
Yan mga bro. So sinaside na lang po natin yung mga natitirang mga dikit-dikit. Yan. So yan na yung kalalabasan niya mga bro, makinis na. So dito magaspang pa. Yan. Mamaya ipapakita ko sa inyo mga bro kung saan tayo kukuha ng panapin nito or yung polarize na hindi na natin kailangan bumili pa ng pang polarize panapin dito mga bro. Ayan. Pero yung sa matatagal ng mga technician mga bro na gumagawa nito, alam na alam na po kung saan kukuha. Ito po para lalo sa inyong mga baguhan simula. So yan, makakatulong tong video na to.
Ayan. So, pause ko muna po mga bro. Ayan mga bro, so malinis na po siya. Ayan ah. So meron pa rin siya mga dumi-dumi. Pero ang gagawin natin panlinis mga bro ay, ayan mga bro, itatry natin saksak yung ating TV. Ayan, nakasaksak na po siya. Pa-power natin. So ayan. So yan lang makikita nyo mga bro. Wala kang makikitang screen. Kasi bakit? Wala siyang polarize. So makikita mo siya pag nilagay. So ayan, wala tayong makikita mga bro na ano, kundi white screen lang po siya mga bro. Ayan. Pero pag nilagyan mo siya ng polarize, makikita po uli yung ating picture. So mamaya pakita ko sa inyo mga bro ko yung ating polarize. Tuturo ko po sa inyo. So pause ko muna po mga bro. So ayan mga bro, nakakuha na tayo pang polarize. So ngayon ituturo ko po sa inyo mga bro. So napansin nyo po, panel din po siya ng TV. So ito po, pang 32 inches po ito mga bro. So galing din po ito sa TV mga bro. Ito ang gagamitin natin pang panapin sa ating kulubot. Ito po yung polarize. Ayan. So ang gagawin natin, bibiyakin lang po natin yan dito mga bro. Ayan. So makikita nyo po, dalawang ano po yan, dalawang patong po yan. So hatiin nyo po yan dyan mga bro, sa gitna. Ang kukunin nyo po yung nasa taas. Yung nasa ilalim, yung po yung tapon. Ayun. Tapos pag natanggal nyo na po yun, kikiskisin nyo po. Ayan mga bro, so nabiyak na po natin. Ayan, manipis na po siya. So ang gagawin naman po natin, itong kulay black na yan, tatanggalin pa natin yan, kikiskisin pa po natin yan mga bro. Ang pagkiskis niya mga bro, ganyan lang oh. Dapat matanggal po yan. Ayan, pag nakatanggal po siya, ganyan ang kalalabasan. Kulay white na po siya. Yan, tanggalin po kasi pag hindi po yan tinanggal mga bro, ang ating TV ay magre-rainbow. Dapat matanggal po yan. Yan, tatanggalin natin yan lahat bro. Yan.
1.5 din kaya kay Clash po.
Grabe.
Kasi dati, nakabili kami.
Ayan mga bro. So ito ang gagamitin natin pang sapin sa ating ginagawang kulubot na TV.
Pero malinis na.
So hindi na natin kailangan bumili ng polarize mga bro.
Oh, sila na nagkukusot.
Kagandahan dito, ang ating TV na polarize ay salamin.
Dati?
Minsan kasi ang iba kasi mga bro ay hindi salamin ang nilalagay. So pangit din po, kukulubot. Ito po mga bro, kahit punasan mo siya ng basa, hindi siya kukulubot na mga bro. So mamaya papakita ko sa inyo pag tapos na po ito. So matagal kasi ito magkiskis mga bro. So hindi ko na po videoan. So yan lang po, basic lang po pinapakita ko sa inyo. So madali lang po siya kiskis mga bro. Siren lang po. Kaya lang sa mga baguhan, wag lang masyado din, baka mabasag.
Manipis.
So ayan. So galing lang po to sa mga sirang TV na 32 inches, so doon na lang po kayo kukuha. Ang kukunin nyo po, bibiyakin nyo po mga bro. Yung nasa taas, yun yung kukunin nyo. Yung nasa baba, yun ang itatapon nyo po mga bro. At pag nabiyak nyo na po, kiskisin nyo lang po. So yan, post ko lang muna po mga bro. Ayan mga bro, so natapos na natin yung ating polarize kuskusin. Ayan, so titingnan natin kung meron pang mga natira-tira. Ayan, so meron pang mga kailangan simutin. So meron pa po mga bro, mga ano, mga tira-tira kunti, ayan o. Ayan, yung may mga itim-itim na yan mga bro. So simutin pa po yan. Ayan, pero kunti na lang. So ayan, salamat sa Diyos, eh, natapos na yung ating polarize kuskusin. So mamaya, ikakabit na po natin yung ating polarize doon sa ating TV na ginagawa. Yun po siya mga bro. Ayun. So yun. So ayan, galing lang po to sa mga sirang TV na ating polarize. So hindi na tayo nagasto na malaki. Nakatipid. At <clears throat> hindi na to ano mga bro, kahit punasan mo siya ng basa, hindi siya kukulubot. Ito yung nasa labas, ito yung nasa loob. Ayan. Yung kinuskusan natin ngayon mga bro, yun yung nasa labas ng TV. Sa harap. Ayan mga bro. So, push ko muna po mga bro uli. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pag finish na, finish na. Ayan mga bro, ipapatong na natin yung ating polarize na kinuskus. So linisan ko lang muna to ng maigi bago natin ipatong. Tanggalan natin ang alikabok. Ayan mga bro, ito na po yung ating polarize na itatapal. Ayun, saktong-sakto lang mga bro. Ayan, sakto lang. So ngayon, tatry natin buksan yung TV po mga bro. Ayan. Ayan.
Ayan na po siya mga bro. Kita na. Pero pag tinanggal nyo po ito mga bro, wala ka makikita. Ayan o. Pero pag ginanyan mo siya, meron. Pag tinanggal mo siya, wala. So ayan mga bro, okay na po yung ating TV na ginagawa. So ayan. Ayos na po siya. So mamaya naman po, ipakita sa inyo pag natakpan na po natin.